Ang laki ng lollipop, guys. Ayan, oh. Ang laki niya. Ang laki niya. Hi, hello guys! Nandito ako kayo sa farm. Farm, uh, farm uh, grocery. So, ang ganda ng bulaklak ko. <laughs> Ang ganda niya. Guys, ang ganda ng rose. Ito siya. Diba? Ang ganda niya, guys. <laughs> Hi. Ayan, mamili kami dito. Oh. Mamili kami dito, guys. <laughs> Mamili kami ng coffee. Ayan, coffee. Tapos yan, mga meat. Ayan.
Shanur.
<laughs> Ayan. O, diba? Dito ako, nag-ikot lang kami. Kasi bibili lang siya ng kape.
Abla, you need anything? Khalas. Cola, Islamic drink.
Ayan. Ikot-ikot lang kami dito, guys. <laughs> Ikot lang ako. Hi, Kit Kat. <laughs> Kit Kat. Teka naman. <laughs> Hi, chocolate. <laughs> Bawal sa akin chocolate, guys. Diba? Ball. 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 Ayan. Sa molly. Sa molly. I need bread. Pero sa Sarawat na ako bibili. I need bread.
Need bread?
Ayun. Bas.
Buy one take.
Ha?
This one good.
But kater kulo sadi. Madre.
La ma fi katir.
Adi, adi.
Tadadam! <laughs> Sorry. <laughs>
Nabla.
Katersa?
Twenty real.
Ah, wait, say. <laughs> Anak ka lang binti. Kada katerpulos.
You need bread?
Eh, wa ma piano bread. Kamadi. Six.
Six real.
Eh, hadi.
How much? One? Not two pieces.
Two pieces na. Eh. Oh, nagbili kami ng bread. Yan. Nag-grocery sila sa bahay. Yan ang maniho namin.
Halas.
Maniho namin yan.
Halas ma.
Maniho namin, guys. Siya yung, nag, siya, siya yung nag-grocery sa bahay. Sa bahay namin. Siya yung nag-grocery, hindi kami.
Ah, coconut oil.
Oo. Kaya ako, sunod lang ako ng sunod, guys. Kasi hindi naman ako dito bibili.
Who's that coconut oil? For it. Over there, another, how much? Another healthy food section. Which number? No number, just uh, sawa sawa the chicken.
Ayan, so, ayun, nagtatanong-tanong siya kung saan yung coconut. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mangga. Ayan, mangga. Hi. <laughs>
And uh, for it,
Coconut oil. One chips. Ayan. Coconut oil. Mapi. Ito, nakikita nyo to, guys. Ito, mga bigas to, guys. Mga bigas yan. Yan. Mga bigas yan. Ganyan.
if you are cooking this one good for you.
What? Ayan. Mga rice yan. Ganyan lang siya. Kalalaki. Wala nang iba. Hindi naman ako pwede dito magpa-sexy. Ganito kailangan, kailangan. Wala akong abaya. So, so kailangan ko ng mga ganito lang. Mga Kasi pag sexy yung suot mo, bawal yun dito. Or hindi naman bawal na kasi allowed na dito, pero respect. Respect lang naman guys. Yun. So, yan. Tapos na kami.
Zero thirty-four.
Ala, ada maapugahadi. Maapugahadi aros. Koisada istirihadi awal. Koisada. Pasado na kois. So, yun guys, nandito kami sa farm, farm supermarket. Ayan. Oo, nakita mo. <laughs>
Fifty-seven.
Thank you, kabayan.
This one.
What? Dito kasi, yung rice kasi dito, hindi, hindi siya, ano, hindi siya nakasako. Ganyan lang siya. Nakaripak lang siya na ganyan, guys. Nakaripak lang siya. Yan. And then, ganyan lang siya. Hindi katulad dun sa Pilipinas na, ano, na nakasako siya.
This one also good.
Hindi. Maliliit siya. Ayan.
This one also good.
For, for who? For you? Say hi. Hi. Ayan. Tag nyo to. <laughs> Ha? Oo. <laughs> Thank you. Ayan, kabayan yon, ha? Kabayan. Kabayan natin yon. So, yun. Pauwi na kami. Ako'y mag-aano dito. Bye-bye muna. Update ko kayo mamaya, guys. At ako magpapapicture dito sa bulaklak. O, diba? Ang ganda. Yee! Flower. Flower. O. Ayan. May garden. Mm. So, bye-bye na guys. Bye-bye na muna. Update ako sa inyo mamaya. Saan ako pupunta pa. Okay? Bye! See you later! Hello guys. Ako nandito ngayon sa Sarawat. Nandito ako ngayon sa Sarawat. At ako bibili naman ng sabon. So, yun guys. Dito ako bibili ng sabon.
Hello.
Hello, hi. Mm.
Meron pa ng sabon, pwede ko na. Oh my God, walang ano. Mapi another color.
Ah, done.
Bashadi?
ما في دهان.
Bashadi? Hello guys, nandito ako sa Sarawat. Kasi bumili ako ng sabon ko, guys. Ayan. So, pupunta ako dito sa may, ano, sa may Sarawat. Bibili ako ng, ay, bango pabango niya. Bibili ako ng, ano, ng shampoo lotion.
Okay kayo?
<laughs> May sasakyan po kami. Hello guys, andito ako sa isang grocery. Grocery ng kabayan. Ayan. So, bumili ako ng ano ko, pagkain ko. Ayan. So, naghahanap ako ng gatas para inumin ko. Ayan, energy. Nakakita na ako. Ikaw, fourteen. Energy. Sakit sa kamay. So, tapos na ako mag-grocery. Ayan. At ako magbabayad na. Ayan. Ito po ay grocery ng Pilipino. Grocery po ito, Kabayan Grocery. Tinatawag po ditong Sarawat. Sarawat. Ayan. So, ito na ako. <laughs> Ito na ako, guys. Pila. Ako'y nagugutom na.
Gutom na ako. So, ayun guys, update na ako. Pag-pauwi na rin ako sa bahay. Ayan. So, bumili lang ako nito. Pagkain ko. Kain ko sa bahay, sa kwarto ko. No? So, ayun guys, bye-bye na. Thank you for watching guys. Bye-bye. Hello guys, grabe ang init dito sa labas. <laughs> Grabe yung init dito. Ayan, nakabili na ako. Kami pauwi na guys. Ayan. Pauwi na kami ng bahay. Punta na kami ng sasakyan. Makainit. <laughs> Mangingitim tayo dito. <laughs> Masunog. Masunog yung ano. Masunog yung gluta. <laughs> Si Atay. <laughs> Init, grabe. Grabe ang init. Parang makakaluto ka na ng itlog dito, guys. Sobrang init. Grabe. So yun guys, pupunta na kami sa sasakyan. Ah, sakit. Ang, ang bigat ng dala ko. <gasps> Ayan, sa pasok na kami sa sasakyan namin. Ayan, so bye-bye na guys. Bye! Ah, my gosh, ang init. Oh! Bye, shukran. Oh, init. Bye-bye guys. See you tomorrow. I say thank you for thank you so much for watching guys.
Hana.
Bye-bye.